Good morning po, mga kalaki, alas 8 na po ng umaga ng May 19. Ayan, mga kalaki, narito na po ang mga 3-digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National, mga kalaki. Umpisahan po natin sa Germany, 195, Korea, 382, Texas, 439, China, 226, Singapore, 758, Hong Kong, 201, Dubai, 833, Malaysia, 977, Taiwan, 728, Thailand, 156, Philippines, 230, India, 638, New Zealand, 644, Australia, 909, Mexico, 042, Canada, 133, Greece, 581, Israel, 724, Las Vegas, 396, Alaska, 121, Saudi, 586, Japan, 240, Italy, 315. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Pwede niyo po yan tayaan sa mga sinabi ko po na mga National, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At pwede niyo po yan i-rumble, mga kalaki, pag inilaban niyo po para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. Kaya good luck, mga kalaki. So ingat po at huwag po niyong bibitawan agad ang mga numero dahil ang mga lucky numbers po natin inaalagaan ng 3 days.